Hello! Malapit ng eleksyon. Lalabas naman ang mga manluloko. Sino kaya ang ating iboboto? Pero sa mga hindi nakakaalam dyan, ay hindi <laughs> natin alam kung sino yung mananalo. Pero iisipin natin kung sino ba talaga ang nakabibigay ng value sa Pilipinas, hindi yung mga walang kakwenta-kwenta. Tulad ngayon, mas dumami pa yung mga drug addict dito sa amin. Yung mga kabangag dyan. Ay, hindi na ba kayo titigil sa buhay nyo? Marami na kayong nabiktima sa Pilipinas. Lalo na sa mga inosente dyan. Nadadamay pa si Duterte na hindi naman niya kasalanan na pumatay ng mga inosente. Ang nangyari ay nadamay si Duterte. Kawawa naman si Duterte na malaking ambag sa Pilipinas. Isipin mo, si Duterte, siya lang yung presidente na isa sa pinakamagaling na presidente sa Pilipinas. Maliban sa iilan, hindi naman lahat. Pero yung iba, wala. Para lang litrato. Kunti lang yung naambag. Ganun talaga. Hindi naman lahat ng tao or presidente ganyan ang performance. Pero ngayon na palapit na ngayon ang eleksyon, dapat nasa kamay natin yung pag-asa ng bayan. Kung sino sa kanila ang iboboto natin. Huwag tayong magkamali. Kasi sa pagkakamali natin, ay maling tao ang mailalagay at maluklok sa pwesto. Baka makabangag pa yan. <laughs> Mahirap. Baka masali pa yung mga adik. Mahirap. So, iboboto natin yung mga tao na mapasok sa gobyerno yung tamang pag-iisip. Yung iilan, hindi naman lahat. Di ko sinasabi yung pangalan, walang pangalan na babanggitin para wala akong isyo pag ganoon. Yung iilan, pero kadalasan sa atin, bigayan eh. Kung sino pa ang malaki ang bigayan, doon ang tao pupunta, 'di ba? Yun naman ang totoo. Pakisabi Pilipinas at comment dito sa comment section. So, mahirap pag ganoon. Pero yung iilan na gahaman sa pera, left and right.
Left and right, ibig sabihin, pag may magbibigay sa kabila, tanggap. Pag may bibigay sa kabila, tanggap. Yun. <laughs> Depende kasi sa sitwasyon. Yung iba, yung estilo sa iba ay parang pinapagalitan ka, ginagamit yung psywar para matakot ka. Yun ang ginamit sa iba. Pero depende rin sa atin guys kung iboboto ba natin yung mga tao na iyon. Kung alam mo na halimaw yan at sa tingin mo gahaman sa pera at puro kurakot, wag na natin yan iboto. Kasi nga, nasisira yung imahe ng Pilipinas. Lalo-lalo na ngayon na ang Pilipinas natin ay pausbong na. Kung may mga tao na malulok, na kulang sa pag-iisip, adik, at saka wala sa plano, wag na natin ilulok yan sa government. Kasi lalong maghihirap. Lalo na ngayon na ang Pilipinas ay isa sa pinakamahirap na bansa sa buong mundo. Para at least umangat naman at mabago at ipagpatuloy yung mga tama, dapat ang iluklok ay mayroong isip. May diskarte, may paraan, magaling magdala ng tao. Hindi yung nagdadala ng adik, nagdadala ng kaguluhan. Yun ang mahirap. So, sa mga nakikinig ko dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, mga basher ko, comment na kayo dito. Kung di kayo tunay, <laughs> comment kayo dito. Wala kayong magagawa. Maggagawa ako ng content para at least yung mga basher ko dyan ay magko-comment. Di ba? Yan naman ang gusto nyo, di ba? <laughs> Pero, di naman. Ang gusto ko lang naman is yung may sabi kung ngayong election, di ba? Ang content naman natin is padating pang election. Ngayong election, wag kayong magkakamali pagboto ng iboboto nyo. Kasi pag magkamali kayo, o sabihin natin na boto nyo na yon. Ang problema nga lang, <laughs> hindi natin alam kung gagawa ba yan o puro pangako na napako. Hay, buhay. Buhay. So, yun lang guys. Maraming salamat sa mga nanonood. At magkita-kita tayo sa sunod na video. Bye-bye!